Saan?
Hello!
Merry Christmas!
Merry Christmas twenty twenty-three! Yay! Raisin!
Yay!
Picture! Ayan na! Picture! Yay! Merry Christmas!
Oh. Merry Christmas. Yun pala.
Ayan! Ang regalo na galing kay Raisin, kay Mary Ann, tsaka kay Rafael.
Vacuum.
Ano yan pang bigay sa'yo ni ano?
Vacuum.
Vacuum?
Lagayan ng kape.
Na ano?
Ay, ang ganda. Lagayan ng kape.
Hmm.
Si Raisin, oh.
Wow! May tasa pa.
Wow, ang ganda naman ah.
Pang-picnic.
Mahilig siya dyan sa tasa. O, di ba pang tag-isa ata tayo ah.
Tatlo tayo.
Ayos ah. Ayun, tatlo.
Hmm.
Sama si Raisin. Ah, nasan yung isa? Pang, nakunin mo yung isa.
Ano isa? Sa akin yan.
Amin ba yon? Ah, sa'yo ba yun?
Ayan.
<laughs>
Ayos to, dadalhin ko to sa U K.
Oo, ay, ang ganda naman. Ayan.
Thank you.
Ay! Binuksan mo na! Regalo sa... Yan, bigay ko sa iyo. Regalo ko sa iyo yan.
Wow!
Pinabili ko kay papa mo yan.
Ano ba yan?
Kasi alam ko mahilig ka dyan eh. Ay, iladlad mo na.
Raisin, open na gifts mo.
Iladlad mo. Yan, okay ba? Oh, kita. Ang ganda.
Ganda.
Raisin. Ayan!
Wow!
Ganda naman.
Uh, look oh!
Hindi kasama tong isa.
Wow, ganda. Oh, hold mo, hold. Ay!
Pwede rin kasama to. <laughs> Ang bagong taon ni Raisin. Pwede rin.
Ito po.
Bigay mo na, nandiyan.
Ayan, Bebe Raisin, ah.
Bira itong...
Ah, ito pa. Uy! Ay, ay, isusuot ko ngayon.
Uy, hindi mo siya kinuhanan. Ayan, bigay namin ni Papa. Ay, ang ganda ang hawak niya. Uy, shoes na, oh.
Wow! Look oh!
Ayan.
May ano ka na, may bago ka ng damit.
Wow, ganda naman.
Pwede na to pang alis Raisin.
Yes.
Kasya na sa'yo to.
Mm, kasya sa kanya. Ganda naman.
Ganda naman.
<laughs> Ganda naman.
Ang daddy mo.
Ay, sakto ah. Oh, see? Oh, yabang. Ano pa, ano pa?
Ano size niya?
Ay, ang ganda!
Wow, Mickey Mouse.
Oh, di ba?
Large?
Mickey Mouse.
Ito, big pa sa'yo, big.
Sakto lang. Oh, ah, big pa sa kanya. Malaki pa.
Big pa.
Tingnan mo yung size doon sa likod.
Tingnan mo yung size sa likod mo.
X L.
Ang size nito?
X L.
Laki na katawan mo.
Ito, Bella.
Ah, sports pala yan.
Parang pwede na po ata sa kanya yung shorts niya.
Fit.
Mm, sakto lang. Pati ata yung damit niya pwede na. Ang ano. Ay, ganda naman ng mga gift kay Raisin ah. Ako pumili niyan. <laughs> si, si tatay ang bumili.
Oh, diba? Kung
Ikaw na magbukas ng
<laughs>
lahat bumili niyan.
ano.
Si tatay bumili, ako namili niyan.
Ah, ito pa.
Ganda no.
O, akin yan.
Open mo, open.
Yan pa isa.
Mm, ha?
Regalo mo kay Raisin?
Ang alin?
From nanay at tatay lang eh.
Bakit?
Wala
<laughs>
Tatay.
po.
Ako.
Tapos si Marian wala akong regalo, no?
Wala bang regalo si Mary Ann?
Meron ah.
Meron.
Ay, ayun pala, yun oh.
Meron po.
Yun oh.
Oh, si Doraemon, ah.
Wow! Doraemon! Jumper.
Mm-mm.
Buksan mo yung Yumi.
Wow!
Ito naman.
Wait lang, si Raisin pa eh.
Ganda.
Ah, meron pa pala si Raisin. Ayan pa.
Ayun pa.
Ay, ang dami. Ilan yan? Lima? Oh, lupit naman. Lima naman ang gift kay Raisin. Ayan, ang pampalaki.
Wow! <laughs>
<laughs> Ang pampalaki ni Raisin.
Wow! Look oh, Raisin oh.
Raisin.
Favorite.
Ayan.
Nagniningning.
<laughs> Ang paborito mo sa lahat.
Zero to six.
Gatas. <laughs> Ah, di ba na?
Alright.
Ito naman sa'yo, Neng.
Ah.
Bigyan ni Tito Onad.
Thank you po.
<laughs>
Meron pa isa dyan, ah.
Meron pa isa. Hindi dito.
Hmm.
Wait.
Pabango.
J M?
Wow, thank you po.
Ito meron.
Ay, thank you po.
Pabango. Si Rafael pumili niyan. Pabango na yan para sa'yo.
Naamoy mo na yun.
Naamoy niya na yan.
<laughs>
<laughs>
Kala ko bumili ka.
Hindi pa.
Hindi siya pumili niyan.
Hindi pa.
Para kay Mary Ann.
Oh.
Marami yan eh. Kaso yan ang pinili niya para sa'yo.
Ba?
Uy!
Mabango.
Uy! Eh.
<laughs>
Wow.
Wow!
Look oh. Hazel oh, look. Look.
Buksan mo yung isa.
Get mo, get. Get, get, get. Get mo, get.
<laughs>
Get, get. Get. What's that?
Hindi yan dede ah. <laughs> Pabango ni mami mo yan.
Thank you po.
Yan yung isa, Neng. Ano yan? Para sa inyo ni Raisin yan. <laughs> Para sa inyo ni Raisin yan.
Ano ba yun?
Mm. Para ning, para ning pag, ah, ano, pag aalis ka, may bit-bit ka dyan.
Uy, hindi ko matanggal.
<laughs>
Ano po ito? Bag po.
Bag.
Wow. Thank you po.
Oo.
Bag namin ni Hazel.
Diesel.
<laughs> O, di ba ang ganda?
Hazel. Thank you po.
Pang travel-travel na yan.
Opo.
Ito, lagay mo dyan.
Pag-aalis po ng
Oo.
Lagay mo to dyan.
malayo.
Pag maalis ng malayo.
Raisin, dalhin mo muna yung ano, bag mo.
Okay na.
Bag natin.
Yay!
Na malaki pa ulit.
Mary ano?
Ay, may card pa. Yun si Mary Ann, may card pa siya.
Thank you po.
Anak, ibaba mo si Raisin.
Ano pa?
Oh, ito.
Oh, sige, open nyo na yan.
What is this?
Tapos basahin nyo, ah.
Ay, ang baby Raisin naka-crop top.
May card.
<laughs> Chika, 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 chika. Ah, chika, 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 chika.
Oh.
Thank you, Malco.
Ako lang pala. <laughs>
Ay, meron pala ako.
Thank you po.
Ay, nalaglag. Ano yun, Neng? Ano yung nalaglag?
May nalaglag po.
<laughs> Ay, wow. May one K pambili ng diaper.
Thank you po.
Oh, wow! Ganda naman ng ano.
Ayan, pang,
Wow!
<laughs>
pang ano nyo bukas.
Thank you.
Mm, panggala natin bukas.
Panggala na po.
<laughs> Eh, panggala na si Raisin bukas.
Thank you po.
Yeah.
Ayun, oh, kinarga na ni tatay.
Oo, oh, ito. Ito na kayo na yun eh.
Achus, ang tatay, oh.
Ito kay tatay niya.
Tuwan-tuwa eh.
Sama ka na sa akin? Tayo kay?
Sasama ka? Sama ka sa amin? Naku, nasabi mo, tatakas natin si Raisin, di ba?
Hmm.
<laughs> Mapag...
Papagawan po ng pasta.
Hmm. Yung aming share ngayon.
Tuwang-tuwa ang daddy.
Christmas twenty twenty-three.
Hmm, laki ko talaga.
Hindi ko bubuksan to. <laughs> Baka makita ni daddy mo. <laughs> Kiss naman. Christmas naman. Kiss naman. Oo daw. O, tinan mo tuwan-tuwa. Oo, oo daw. Christmas naman eh. Pakis naman. O, tinan mo nga. Ha? Sabi niya, nanay, sama ka nanay. Bakit ang bango niya, re, ano, Mary Ann?
Po?
Ba't parang may pabango siya?
Wala po. Sa damit po siguro.
Ah, sa damit. Achi! Love nanay, love tatay. Merry Christmas! First Christmas ni Baby Raisin.
Merry Christmas!
Ay, ang haba ng... <laughs> Share the blessing!
Hindi ako pupunta ron.
Share your blessing only in the Philippines. May dala rin tayong spaghetti. May dala tayong cake.
Hmm.
Ayan, meron din pa. May pa-card pa. Okay.
Hindi na.
Bye-bye. Yes. Ayun. Punta tayo dito. Hello! Wow, ganda naman yan! Uy, ganda naman yan!
Da, Merry Christmas, da.
Merry Christmas!
Christmas. Wow, may gift sa inyo yung mga gift daw.
Share the blessing! Oh, ayan.
Wow, ang dami.
Ando sa labas.
O, sita Maxim.
Oh, Maxine, buksan mo, buksan!
Ayun na sa'yo. Wow! Hindi siya tumuloy.
Hindi.
Open mo!
Oh, kunin mo to spaghetti.
Picture muna Picture mo muna, picture.
Kunin mo to spaghetti, kapatid. Kunin mo to spaghetti.
Wow! Bakit nakaganto?
Ay, buksan niyo na yan at aalis din kagad kami.
Uy, ano to? Bakit?
Kasi maghahatid pa kami sa iba.
Sa akin may ganito.
Wow!
Oo, open na rin namin to.
Para kay Imo.
Na-open na rin namin to.
Oo, lala, ano naman? Lala, ano naman?
Ah, kinakabahan ako.
Ay!
Ah! Ay, ano
Thank you na.
Thank you.
Salamat. Thank you. Merry Christmas.
Thank you po.
Merry Christmas.
Bakit si Elaine wala?
Salamat.
Oh, man, iiyak to to. Maramdamin to.
Wow, yan naman. Oh, namiss ko yung mga ganitong
Ah, ayan kay Elaine. Ayan kay Elaine. Oo, kay Imo.
Ah, sa'yo nakabalot.
Ayun, kay Elaine.
Baby! Yeah!
Barbie, yay daw, yay daw, yay.
Merry Christmas.
I'm a bunny girl. I'm a bunny girl.
Bukas na kami habang may pambili na kami ng gift.
Huwag kahit hindi na.
What, buddy?
Wow!
Wow! Oh, no, laki naman yan.
Nagustuhan mo, Maxine!
Wala na, sira na bukas.
Ay, ang ganda naman kay Imo.
Wow!
Wow!
Uy, ganda. Nagustuhan din ni Imo, oh.
Ay, kay Mama. Wow, ang laki. Gusto niya tita yung mga nakabox talaga.
Wala kami bukas eh.
Hmm?
Eto, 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 eto.
Baka hindi mo si Tona.
Daw ba sinama si Rachel?
Pagod na.
Nandun sa
<laughs> Tulog
Lalabas na
kanila eh.
ba?
Merong
gabi.
Tulog? Tulog?
reunion eh. Ay, ay.
Ano sasabihin?
Thank you.
Thank you.
Thank you. Mama.
Thank you.
Ah, ito na.
Thank you.
Oh.
O, mama, sa'yo. Wait lang, wait lang.
Thank you so
Open.
Wow.
much.
Ay, buksan niyo yan! Kapatid, buksan mo yan.
Thank you, thank you.
Pakita mo. Ay, ano ba to? Lala!
Ay, ito sa akin. Wala ako.
Meron daw siya.
Ah, thank you.
Ayan, oh, kapatid, ano yan?
Thank you so much. Eh, kailangan, kailangan ko to. <laughs> Thank you so much.
Kumot, ayan. Oy, Lala, okay ba yan?
Tita, parang gusto ko ulit ako mabuntis.
Eh, susuotin ko ito bukas.
<laughs> Ayun, ang ganda, oh. Ang cute.
Ah, susuotin ko bukas sa trabaho.
Oo. Tama-tama pang ano. Ay, kay Elaine, walang kasi Elaine. Sino ba ina?
Wala, malungkot siya.
Sino ba ninang niyan? Malungkot tuloy.
Hoy, ikaw, Tita Lisa, ang ninang niya.
Ninang, inaanak mo yan?
Oo, si Rafael lang nag-proxy noon.
Rafael, ninong niya.
Inaanak ko yan!
Oo, ninong niya. Kasi nag-proxy nga eh.
Ikaw, si Rafael lang nag-proxy noon kay Elaine.
Nakalimutan mo na.
Tanong mo kay Rafael, siyang nandoon. Tita, mukha mo ko nagka-bro-bro.
Siya ang nangako na ganun ninong eh, si Rafael.
Tinanong, gagamit na ito.
Ma!
Tinanong ko kay sa kanya kaya.
Tita Lisa. Ni Tita Lisa, mabuntis ako ulit, ma.
Ah, eto, eto, eto.
Sa akin yan.
Thank you, Ta.
Wow. Kay Ate Maxine yan. Maxine, eto. Mayroon din kanto, oh.
Ay, oh, apple!
Wow, apple.
Apple, kain ka niya na. Tag-isa kayo, ha? Ito, chicken. Maxine, may chicken.
Ah, ito tayong bago.
Chicken. Tsaka lumpia, spaghetti.
Susuotin ko to kapatid talaga.
Support si Tita pag nabuntis ulit ako.
<laughs> Maxine!
Go lang tapos mo yan.
Eto, oh!
Yung kapon niya.
Paborito mo. Sa'yo yan. Paborito mo yan.
Pinakamahal.
Ah, babay, alis na kami kasi pupunta pa kami sa...
Tita, wow daw ta.
Bye!
Thank you.
Nakita niya. Ay, gusto.
Buksan ito. Open. Oh.
Ganda naman.
Mamaya, bibisan mo.
Ito naman po, papunta sa mga nanay at sa mga tatay, sa pamangkin kong si J M, si J B, pati rin po sa kapatid namin si Tonton. Ang daming bata nangangaroling. Nakakatuwa naman.
Ang saya-saya. Diba? Pag Christmas talaga, ang lahat happy. Lalo na kapag ikaw nakapagbigay ng blessing, na ibibigay mo sa kanila yung mga regalo. Napakasarap po sa pakiramdam, sobra. So ayan po, nandiyan na po kami sa mga nanay at sa mga tatay. Ang dami rin nilang regalong pamimigay bukas. Yung dalawang supot na blue. Ayan, may dala rin kaming spaghetti sa mga nanay. Ayun. Si Mister, ang anak ko, ako. Tatlo kami nagpunta dyan. Yung apo namin wala. Tsaka si Marian kasi meron silang reunion sa bahay. Dun sa lugar nila. Dun sa mga mama niya. Kaya kami lang ang nagpunta po dyan. Ayan, meron pong binigay ang mister ko na sobre sa mga nanay. Card pala yon, card. Ayun. Sweet yan si mister eh. May pa-card pa. Tapos yung mga regalo na yan, lahat po yan galing sa kanya. Mabait si mister. Tsaka nag-share talaga ng blessing si mister every Christmas. Kahit naman po hindi Christmas, ayun, si mister eh talagang napakabait sobra. Talaga yung blessing na natatanggap niya sa araw-araw o sa taon-taon. Sinishare niya po yan ng sobra sa pamilya namin. Yan. Kaya napakasaya ko po. Si mister, napakabait po talaga. So, ayan po, ang regalo ng tatay. Masaya naman po sila sa mga regalo na tanggap nila. Sobrang happy sila. Akala nila hindi kami pupunta. <laughs> Kasi hindi kami nagpasabi. Every year naman po ganoon. Sinusurprise namin sila. Masarap kasi i-surprise ang mga magulang. Sobrang sarap po, tipo ba? Ayan, pamangkin ko si J M, kapatid po ni J B yan. Yung lagi namin kasama sa aming pamamasyal. Tatay tuwan-tuwa dun sa regalong short, tsaka t-shirt, at nanay itong dress, si G M, short, tsaka t-shirt ang binigay namin sa kanya. Yan. Sinukat niya pa. Medyo malaki pa sa kanya yung t-shirt. Pero sa mga bata kasi minsan gusto nila yung medyo malaki lang sa kanila ang kanilang mga fit.
Ang ganda ng shirt ni J M.
Alam mo naman ang mga kabataan ngayon. Super nagustuhan niya raw yung t-shirt na binigay namin sa kanya. Tom and Jerry ang, ta- ang design ng t-shirt niya. Naalala niya pa yung nakaraang taon. Maikwento ko lang. Natatandaan pa rin niya yung binigay namin sa kanyang t-shirt. Ayan, pauwi na rin po kami. Kasi medyo gabi na rin.
Ayan, nakapaghatid na po tayo ng blessing, nakapag-share ng, ng konting kahit maliit na bagay, masaya na po sila. Kami rin naman po super saya na bahagi namin yung, um, yung blessing din na natatanggap namin. Ayan, Merry Christmas to all, twenty twenty-three.